Hello guys! Welcome back dito nga pala sa aking channel. At ngayon nandito po kayo ngayon sa aking bagong shop po. At ayun guys, ilang buwan din tayo hindi nakapag-post, nakapag-upload. So kasi naging busy po tayo. At salamat po sa mga supporters natin na patuloy patuloy nanonood sa ating channel. And then ito po yung panibago kong pwesto guys. Ayan. Ayan. May bago na po akong pwesto guys. Ayan. Tapos, nandito po yung tindahan. Tapos, nandito po sa tabi yung aking computer shop. So, kuha ko po siya ng 6,000 per month lang. Pero ano to, renta lang, rent. Rent lang. Tabing kalsada pa rin guys. Ayan. Oh, tapos sa maganda ay up and down na siya. Up and down. Malapit kami sa school pero di naman ano, medyo malayo na konti. Konti lang naman. Kaya inano ko pa rin yung perimeter ng PisoNet kasi baka bawal eh. So ngayon 6,000 lang, up and down pa. Sa last time yung last kasi ng pwesto ko ay ano 5K, kaso walang ano, walang CR, walang maayos na kontador. So ayan, ayos na. And then maganda yung pwesto ko kasi may screen na po siya. Tapos dito up and down, may sariling CR. Tapos nakakagalaw pa ako ng maayos at maluwag. Doon kasi sa ano, napakaliit lang. So ayan. Oh. Ito. Kita natin siya guys. Ito. So ayan, wala pang masyadong paninda. Meron pa naman, meron naman na kahit pa paano, may mga paninda naman na siya. Ito. Kahit pa paano na lagyan ko na po siya guys ng mga paninda ko. And then na-set up ko na po yung mga computer. Ayan. Medyo ma-messy pa pero inayos ko na po yan. At mamaya-maya ay magbubukas na ako. I-ano ko na to. Kasi nga pala guys, naggawa ko ng DIY ako ng centralized coin slot. So explain ko na lang sa inyo mamaya or sa susunod na vlog ko kung paano ko ginawa yan guys. So ayan. Oh. Ito na po yung bago kong pwesto. Sana po ay tangkilikin nyo pa rin ang aking channel at sana patuloy kayong manood sa aking ano, mga vlogs. So Ayan, salamat po. Then, kung may mga tanong po kayo, comment nyo lang po dyan guys. Saka nga pala, yung setup natin, ako lang nag-discless. So, tawag dito, ni-restart ko or pinormat ko yung ano ko, yung server. Pinalitan ko ng bago. Yung hindi siya nag-aano, ayun, yung RAM kasi ng server nag-aano, hindi ko makagat. Kaya yun, pinalitan ko ng bago. Hindi naman bago, pinalitan ko lang ng ibang computers. Yung PC1 yun ang ginamit ko. Ganun, ganun, palit-palit lang. Tapos sa diskless, thank God kasi kahit paano sa mga nakapag-training ako ng diskless sa mga groups. So nag-invest ako doon guys, 500, pero nahirapan din ako mag-apply, tawag dito, mag-program nung aking diskless. Kaya yun, nanghingi pa ako ng tulong sa ibang mga classmate ko or kasama ko doon guys. So yan, mamaya guys. So dito ngayon, akala ko kasi kaya yung 6 na PC dito sa hilera. So 5 lang pala kasi masikip na. Yan, kaya 5 lang, mapapansin nyo, 6 yung timer. Ginawa ko na lang 5. Pero okay lang yan. Magamit pa sa iba yung isang computer. Tapos, ayan, doon na rin yung misis ko, kasama ko. Medyo, ay, <clears throat> tapos yung mga paninda ko, kahit pa paano meron na rin. At nakapag-invest na rin ako ng sariling, ayun, yung chiller. Medyo malaki siya. So, medyo malaki yung nalabas natin at kailangan natin magbawi-bawi guys. So, pakita ko kayo mamaya guys dito sa ginawa kong pisonet, ay ano, coin slot, centralized coin slot. So, yan yung ginawa ko. Mamaya or sa susunod ko na vlog po, sabihin ko sa inyo guys kung paano ko ginawa yan. Oh, salamat po. Dito po kayo sa Kita Kwarta Online. Maraming, maraming maraming salamat po sa panonood. Thank you guys.